Good morning. Magpigura na naman tayo sa ating Spanish bread, mga idol. Ito na yung Spanish bread. Yan, dali lang. Pag binibinta mo kasi, kailangan maganda yung pagkapigura. Kaya pag pangit pag figura, na ano ng mga customer, ang pangit naman ng ano nyo. Kailangan talaga maganda pagkapigura, mga idol, ang Spanish. Pag binibinta mo, pag kainin lang, talagang yung masikip na sikip talaga. Ayan o. Pag pang merienda lang, okay lang yung pag ano, pagfigura. Ito, palaman natin, may keso yan. Lagyan natin ng keso. Margarine. Kompleto lahat yan. Yun yung Spanish natin, mga idol. Wala, laki-laki yan ng palaman para manamnam sa kainin. Pag kinain mo, sarap. Ayan mga idol, oh, tingnan nyo maigi. Yun yung Spanish natin. Okay.